Ang Earth o daigdig ay ang ikatlong planeta mula sa araw at ang tanging planeta na may buhay na alam natin. Ang Earth ay binubuo ng iba't ibang mga layer, ang core, mantle, at crust. Ang core ay binubuo ng bakal at nickel, at nahahati sa inner core, na solid, at outer core, na likido. Ang mantle ay isang makapal na layer ng tinunaw na bato, samantalang ang crust ay ang manipis na solidong ibabaw kung saan tayo nakatira. Ang daigdig ay mayroong tatlong pangunahing uri ng mga anyong lupa, mga kontinente, karagatan, at mga ilog. Mayroong pitong kontinente: Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe, at Australia. Ang karagatan naman ay binubuo ng Pacific, Atlantic, Indian, Southern, at Arctic. Isa sa mga mahalagang katangian ng Earth ay ang atmosfera nito, na binubuo ng iba't ibang gas tulad ng nitrogen, oxygen, at iba pa. Ang atmosfera ay nagpoprotekta sa atin mula sa mga mapanganib na sinag ng araw at tumutulong sa pagpapanatili ng tamang temperatura para mabuhay ang mga nilalang. Ang klima sa Earth ay iba-iba depende sa lugar. May mga lugar na malamig, tulad ng Antarctica, at may mga lugar na mainit, tulad ng mga disyerto sa Africa. Ang pagkakaroon ng tubig, mga puno, at iba pang likas na yaman sa Earth ay nagbibigay buhay at suporta sa mga organismo, kabilang na ang tao.